Hi guys! So ngayon ay magluluto tayo ng pinakbet. Bali ito, paluto sa akin. Nagpaluto yung pinsan ko na si Dider ng pakbet. So ito yung binili nila na ingredients. Bumili sila ng talong, ampalayang bilog, kamote, buto ng patani, bunga ng malunggay, sigarilyas, okra, at syempre hindi mawawala ang sibuyas at kamatis. Syempre may bagoong tayo. Ako nang bahala sa bagoong. So dahil marami naman tayong bagoong sa bahay. So yan guys, magluluto tayo ng pinakbet. Let's go! So guys, ito pa pala yung pangsahog natin. Hindi ko na ipakita kanina. So yan, pakukuluan natin muna yan hanggang sa masangkot siyang mabuti. Then, after masangkot siya niyan, ilalagay na natin yung ating sibuyas and kamatis. So guys, ito, na-prepare ko na yung mga gulay natin para sa pakbet. So ito na yung kamote, yung sigarilyas, yung okra, yung bunga ng malunggay, tapos itong buto ng patani. Hindi ko na siya binalatan ng buo. So tinanggal ko lang yung nandito. Yan. Tapos talong, binabad ko muna sa tubig para hindi mangitim. And then yung ampalaya natin, binabad ko rin sa tubig para mabawasan yung pait. And then madaming sibuyas from Cheche and pulang-pulang kamatis. At syempre, ang ating star ng ating lulutuing pakbet, itong bagoong. Yan, bagoong from Guimba ito ha. Hindi ito yung kwan, ayun, yung masarap to eh. Mabango siya guys. So tara na, mag-start na tayo magluto. So ito guys, lalagyan natin siya ng konting mantika. Yan. Nilipat ko siya sa ano, sa malaking kawali kasi tingin ko hindi kakasya dun sa kanina eh. So ayan guys. Medyo nasangkot siya na siya. Lalagyan na natin yung ating sibuyas. Ayan guys. Next natin ay itong sibuyas. Guys, itong version ng pakbet na to, hindi ito yung, ay sorry, kung paano ako magluto ha. Kinuha natin, or ang gagawin natin pakbet ay yung version ng ate ko ni Ate We. Ganito siya magluto ng pakbet. Kung napanood niyo yung vlog namin sa Zion, last year yon sa Zion, check niyo sa aking YouTube channel. Ganito yung kung paano siya magluto ng pakbet. So, itong version na to yung gagamitin natin para sa pinsan natin, ay pinsan ko. Pinsan namin. Ayan.
So, di ba? Kung naamoy nyo lang guys, kasi yung ginamit kong sibuyas dito ay sibuyas Tagalog. Yan. Kaya ang bango niya guys, sa totoo lang, gusto ko itong gantong sibuyas eh. Mabango siya. Ayan. And then, isunod na natin ang ating maraming kamatis. Ayan. So, igigisa natin siyang mabuti. Kasi, ganyan yung gusto ni Ate Wes pakbet niya. Diba? Mabango siya guys. Promise, ang bango ng ano, sibuyas. Gusto niyo mag-order, mag-order kayo sa pinsan ko, kay Cheche. Ayan. Kaya muna natin siyang maluto. So guys, ayan na yung kamatis. Ganyan yung gusto nating ma-achieve na kamatis. Pero kung kay Ate Wee yan, gusto niya pa yung lutong-luto. Pero sa akin, okay na yan, ha? So, lagyan din natin ng touch of Tita Itchen yung version na to. Diba? Kasi kung sa ate ko, gusto niya gisang-gisa yung ano eh. Gisang-gisa yung, ang tawag dito, yung kamatis. Pero syempre, lagyan natin ng touch of Tita Itchen's. O, di ba? Then guys, ang ilalagay ko muna ay itong patani kasi matagal siyang palambutin. Kaya siya muna ilalagay ko at isusunod natin yan. Maya-maya, isusunod natin dyan mamaya yung ating, ang tawag dito, kamote. Pero ito munang patani kasi mabango din to eh. Gusto kong lumabas muna yung aroma niya. Tsaka gusto ko lumambot siya. Tigas kasi yan, matagal lumambot yan. So, ayan. Medyo hinaan lang natin yung apoy. Ayan guys, oh. Yan yung gusto kong amoy. Ang bango niya guys. Grabe, mabango talaga yung patani. So, ayan. Hindi pa naman siya ganun kalambot. Pero ilalagay ko na yung kamote para sabay na silang lalambot ng kamote. Ayan. O, diba? So, ang bango-bango. Ang ganda-ganda ng kulay. Ito niyo yan? O, diba? So, ayan. Gisa muna natin siya ng bahagya. Pag medyo lumambot siya, lalagay natin yung iba pang gulay. Maglalagay pala ako ng kaunting tubig lang guys para hindi dumaki o masunog yung ilalim. Konti lang para mas steam siya, maluto yung patani. Ayan. O, di ba? Ganyan yung gusto kong kulay, yung mamula-mula. O, di ba? So, hintayin natin siyang lumambot. Ngayon naman guys, ang ilalagay ko ay ang kamote. Guys, hindi ako ganito talaga magluto ng pakbet ha. Inano lang natin yung version ni Ate We at yung version ko. Pinagsama ko lang, guys. Yan, sama na rin natin tong bunga ng malunggay. Yan.
Ay, nalaglag, sayang. Ayan. Ang bango guys. O, diba? Tapos, ilalagay na natin yung ating bagoong. Ayan. Nilagyan ko siya ng tubig na mainit. So, ayan guys. Maglalagay ako ng pampalasang. Ito, oh. Ito ang Knorr pork cubes. Aray ko, mainit. Ayan. Pero, ang ilalagay natin is kalahati lang. Kasi, baka umalat. Ayaw nating umalat. Kasi may bagoong na siya guys eh. So, okay na muna yan. Nagdagdag ako ng sabaw guys ha. Napansin nyo ba? Dumami yung tubig, yung sabaw. So, ayan, hihintayin lang natin itong kumulo. Iwasan muna natin halu-haluin para hindi siya madurog. Tapos, maya-maya konti, pag kumulo na siya, ilalagay na natin yung iba pang gulay. Takpan muna natin siya guys. So guys, ilagay na natin yung ating ampalaya. Ayan. Huwag muna nating haluin ha, kasi tsaka dapat pag naglagay ka ng ampalaya, dapat nakangiti kayo. Happy thoughts! Para hindi siya ano. And then, isasabay na rin na ng ating na, ay, nabulol pa. Isasabay na natin ang ating sigarilyas. Huli yung okra guys ha. Ayan. Hintayin lang natin siyang kumulo ng kumulo. Maluluto yan. Mamaya-maya lang. Takpan muna natin guys. Wow. So, ayan na guys. Guys, ganyan ako magluto ha. Hindi ko siya hina-half cook. Kung yung iba kasi half cook eh. Pero ako mas gusto ko ito na ganyan. Yung maluluto siya ng maayos talaga. And then, lalagyan na natin yung ating okra. Yan. Sa ibabaw lang. Kasi madali lang ito maluto eh. Tapos, maglalagay tayo ng sili. Ha, para pampadagdag din to sa aroma ng ating pakbet. Ha, kung aamoy nyo lang ngayon guys yung pakbet na ito, ay naku, kanin na lang. Kahit bahaw, pwede na. Diba? So, ayan guys, natikman ko na siya. Okay lang sa ayaw ko kasing alatan, tsaka ayaw din ng pinsan ko, ni leader ng maalat na pakbet. So, kung kulang sa alat, pwede na lang tayong mag-ano ng sausawan na bagoong. O, diba? So, ayan guys, hintayin lang natin yan. Maluto yung okra. And then, okay na. Ipapalalamig na natin siya sa Bacoor, Cavite. Tada! O, diba? Hindi pa luto yung okra. Konti pa.
Ayan, luto na siya guys. Okay na. Dadalhin na natin ito sa kabila para maipak na nila at palalamog na ito sa Bacoor. So sana magustuhan mo ito, dear dear. Ito na po ang pakbet na niluto ko. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!
Ikaw ba to?
Hindi masyado. Pakbet yan lang, kuya.
Ah. Ito si Bunga. Mauna dumating kasi